Lalaot na naman mamaya mga simandragat. Ayan na, naka-charge na yung battery ko mga simandragat. Ayan. Full charge na mga simandragat oh. Full charge na. eight point zero point eight na. Ayan. Yun mga kasimandragat, kami papunta na sa aming spot ng pagpamiwasan. Doon pa rin sa Maliskan mga kasimandragat. Sana jackpot kami. Lord, jackpot kami Lord. Yun mga kasimandragat, ayan. Nagkakabit na ng tali sa angkla namin. Yun. Sana jackpot kami lahat mga kasimandragat. At lahat kami may huli dapat. Ah, sige. Let's go! Alright mga kasimandragat. Ah, papunta dito sa spot na papamiwasan ng mga kasimandragat. Kaya, tayo. Tayo doon. Mausok ang panahon mga kasimandragat. Yan, parang mausok oh. Mausok. Yun mga kasimandragat. Papasabit na. Tigas pare. Pakapit na lang yan. Tayo naman mamain. Ha? Ah, pakapit na eh. Papa, mga mamain lang naman tayo. Mamain kami dito mga simandragat kasi lakas doon ng silig ng ano kagabi. Grabe kalakas ng silig. Hindi kami nakahuli kasi ng pain. Yan. Yari na yan.
Lapit sa bato. Ha? Lapit sa bato pare.
Layo-layo.
Yay, pa tayo naman nagpapasabit, uh, papanghuli lang tampain.
Oo. Tiis lang lupa.
Hmm. Tama na yan. Kapit na yan. Lantap na may. Ah, sa dagat. Ano na. Biniyahan na. Manguhuli kami muna dito ng pain mga simandragat kasi ano eh, hirap doon ng pamain sa taas kasi masilig. Time check mga simandragat, alas nuwebe na. Ano, ito na kami sa spot na pamiwasan namin sa Baliskat. Ang dami ng bangka yan, dalawa, tatlo. Bali limang bangka kami mga simandragat. Ang dalawa. Sana ay makadali kami. Ah, pain na kami, may pain na. Pero kaunti. Tatlong huli namin pusit. Pwede na yun. Baka makahuli din dito pusit din. Tabay lang mga simandragat, ba nakahulog na kami. Tabay lang po. Yun mga simandragat, nakahuli ng aking kasama. Paring Alan, nakahuli na. Pero dala yung isang nylon niya. Baka na may ban banlog yan, trabili. Kaya ganyan. Ang hahalihaw ng ano eh. Kaya ganyan. Oh, parang nadala rin ito ah. Dala mga simandragat, dala. Dala yung mga nylon. May isda. Mga simandragat. Langgit, maya. Maya mga simandragat. Oh, maya mga simandragat. Maya.
Maya. Kilo. Tanggal na. Tanggal na itong akin.
Pain ko.
Buo pa.
Dahil buwa pain ko.
Hulab ang pinan. Ay, sa akin yan.
Oo.
Yan ang sini sinibad, ang hulab.
Oo.
Ay, sa akin.
Ibalat lang ang pare.
Hmm. Sige, sige. Hmm. Kalay kanya, akin pala.
Ano kay?
<laughs> Oo nga.
Malam.
Yun mga sinugat. Pangalawang huli mga sinugat. Alas nuwebe na. Ngayon lang nadagdagan. Sinibad agad. Ang ano eh.
Yan.
Ha?
Hindi lang lakas.
Bikat. Bikat pala mga sinugat.
Ang lakas.
Talakitok.
Ang lakas.
<laughs> Kala ko malaki.
Wala nga rin malaki.
Kilod.
Diretso nga kami.
Ah.
Diretso nga kami. Yung buo pa.
Buo pampain oh.
Ang lakas man ito.
<laughs> Lakas ano.
Oo. Diretso nga ka. Pag naga ko. Ikot lang.
Thank you Lord, thank you. Ayan mga sumadagat, nakahuli na. Kakahuli ko lang mga sumadagat. Hindi na medyohan. Yan, alatan mga sumadagat, laki. Yun, thank you Lord. Thank you. Yan, buhay po. Yan, buhay pa mga sumadagat. Tatlong isda na, <laughs> alas onse dose. Nahuli. Thank you. Alas kwatro trenta na mga sumadagat. Hindi na dagdagan ang aming huling tatlo. Isang maya, isang talakitok at isang alatan ang huli namin. Ayan na. Lakas kasi kanina silik hindi makapain. Ngayon naman wala na. Wala na nahuli mga sumadagat. Ah, pero mayroon pa. Nariyan pa sa tubig ang uh, nasa dagat pa ang aming mga nylon. Oh. Dagang bata. Ah, Anay. Ah, dilihensya. Muna mga simandragat, pahinga kami ngayon. May ano sa bahay, sa amin pamilya nangyari. Pahinga muna. Uh, mga bangka ayun, dalawang bangka ayan mga simandragat. Oh. Dalawa at isang isang yung ay, ang isa yan. Ang narito wala na, umalis na. Ang narito kanina yan. Kami apat na dito. Yung bangkang yan dumating gabi na rin. Yan, namamain muna doon. Kami talaga galing din kami doon ay sa unahan sa may Perez. Eh, isang maya ang huli kaya lumipat kami dito, nakadalawang isda naman, isang talakitok, isang alatang malaki. Sulat pero nares pa, baka na may tatalbog pa yan. Ah, naka ano, pag umikot, tumalbog yan sigurado. Ang bato kasi magaan yan mga simandagat, dinadala ko ng batong maliit. Yeah. Tabay lang mga simandagat, may, may oras pa, may ano pa, baka makadali pa. Good morning mga simandagat, kami pauwi na. Ay, dinadagdagan namin tatlong huling isda. Pero ayos lang, thank you, thank you pa rin. At paano, may dilihensya na rin kami dyan. Kaunti, mga simandagat. Ako na lang din sa shout out mga ka-vloggers. Sa lahat ng silent viewer natin dyan at sa mga O F W natin. Sa mga sulok sa mundo, shout out sa inyo. Saka shout out din sa aking mga taguan na sa ibang uh, Qatar. At mga simandagat, next adventure, next adventure ulit. Fishing adventure. Melvin Seamandaragat Vlog. Nagsasabi sa inyo lagi, I love you. Ako!